turn on guys another event na naman guys pero ngayon guys kakaiba po ang decoration nila guys ito e, po siya po ang tinatawag nila garden wedding guys tignan nyo naman guys entrance pa guys garden na garden na guys tignan nyo naman guys entrance pa lang kulay green na guys tignan nyo naman mga dahon guys eto po ang kano kaganda yung decoration nila dito guys tignan nyo naman guys eto po papasok na tayo guys tignan nyo naman guys mapapawaw ka na lang sa ganda ng decoration guys tignan nyo naman guys yung sa taas po ano po kaganda yung decoration nila guys e ang ganda po ng decoration pati presidential po tingnan nyo naman po ang decoration nila po sa presidential po eto po ang ganda po ng decoration nila guys sa presidential guys eto pa guys yung sa harapan guys tingnan nyo naman guys garden na garden po ang decoration nila guys eto po okay guys alam natin guys ito po